Ayun, magandang gabi sa inyong lahat mga kamister ko. Ang iniintay po namin ay nandito na. Bako. So ito ay magsisimula na kami dito sa ano, sa gagawin namin. Mamaya maglalatag kami ng barikada do sa island, ano, island side doon banda naman. So ibaba na ni operator Norman yung bako. Let's go! Okay. Ayos. Okay. Ayan, uh, dumating na rin yung mga ano namin, uh, arrow light, arrow light, saka blinker, at saka yung power light, uh, at saka may mga barikada na rin kami. Ayan, so ilalatag namin, isi-sit up namin to siya mga kamister para bukas ready na rin sa pag-breaker yung ano, operator namin sa kalsada. Oh, ibababa lang muna namin yung ano, power light.
Let's go, let's go. Ayo, ayan mga kamister ko, nakalagay na kami dito sa pinaka bungad nitong aming ano, gawa. Yung arrow light, blinker uh, light, at saka dito sa ano, sa harapan may barikada na. Alright. Ayan na mga kamister, nakapaglatag uh, na kami ng ano, barikada. Tinatalian lang para safety, hindi siya matumba pag humangin. Taas, tali. Hanggang doon pa yung ano paglagay namin sa ano sa paahon na tulay. So ayan mga kamister ko, abangan na lang natin yung ano namin dito, trabaho. So mamaya update tayo ulit dito sa ano. May karugtong pa kami, meron pang di-deliver na ano, barikada. Doon na naman kumukuha sa may ano, barracks. Ayan, tapos kami mga kamister ko. Ah, uh, bukas magpapabrike na rin kami. So hanggang dito na lang mga kamister ko. Good morning sa inyong lahat. Alas alauna na ng madaling araw. Thank you for watching mga kamister ko.